Good afternoon guys. Ito paghapon, ito yung pinakakain namin, legumes pa. Pilipil, kahit anong legumes, basta pwedeng walang lason. Pilipil, Madre Agua, Indigofera, Madre Cacao. Yan po, ipil-ipil at saka mga binumino binunga. Pinakakain namin, kinakain naman ng kambing yan. Basta masyadong marami. Sila kumakain ng legumes. Mga legumes po. So, tanghali, napier. Ito po, napier na silage. Mais tsaka napier na silage po yan. Ayan o. Yan, yan lang natira. Ng kaninang tanghali. Ah, kumakain ng legumes. Ayan sila o. Ayan. Ayan sila. Kain sila ng ayan po. Ayan. O, kumakain sila ng legumes. Ayan. Malapit ng mga anak ng buyer namin na imported, isa. Laki na ng tiyan. Ayan. Itong isa, nakunan. Kunan po, dalawa sa ng anak eh. Buyer imported din ito. So, nakunan. Yung mga anak na wala sa oras. Nadulas siguro dyan sa tabla. Oh. Ayan siya. Kumakain siya, malakas siya kumain. Tatlong bisis, tatlong tatlong araw niya na naturok ng oxy. Para mailabas niya lahat ng ano niya. Inunan. Yan lang siya, laki ng tiyan na rin oh. Buntis rin yan oh. Yan. Laki. Ang tanghali, ito pong tira ng tanghali. Pero cycle naman siya bukas. Lagyan ng lagyan ng molasses, tapos lagyan. Ayan. Umaga, tanghali, yan po. Giniling na napier tsaka mais. Yan po siya. Yan. Bago pa po ito. Bago pong lagay. Yan na yung mga ano, mga yung papakain na. Yan, naka-drum. Sa loob ng drum. Ayan. Ayan, tubig namin. May molasses. Hinalawa namin ang molasses na aming pinapainom sa mga kambing namin at saka sa tupa. Yan po. Yung molasses ah. Yan, molasses. Yan din silage na napier. Ah, kain din namin yung bukas. Yan. Yan, ang pastol namin, oh. Ang liit na pastol namin sa tupa, oh. Yan, oh, yan. Yan. Kaway ka, kaway. Eh, pastol ka, oh, kaway. Oh, nagkumakaway yung pastol namin sa tupa. Yan yung pastol namin. Yan yung nagpapastol. Lalaking pata. Matawa pa, pastol yun sa tupa. Yan, oh. Ah. Ah. Yung mga tupa, kumakain din ng mga balago, no.
Ubos na ang balagon. Ayan sila. Hindi sila nakalabas ng ulan eh. Dito lang sila. Okay, dito na guys. Tama na yan siya.